Kamusta mga maka full court? So eto na nga po mga maka full court, sa naging laban nga po ng Los Angeles Lakers kontra sa kupunan ng Timberwolves ay panalo ang Lakers kahit experimental lineup ang kanilang ginamit, naabigyan din ang kanilang big man o sentro na si Jaxson Hayes na mahaba-habang oras. Opening ang laban ng Lakers kontra sa Timberwolves, nakita naman natin ang ganda-ganda pinakita nito si Rui Hachimura. Very aggressive po mga maka full court. So far, ang first five lineup, ito yung sinasabi natin na hindi daw malakas na lineup na lagi pong ginagamit ni J J Redick, which is eto si D'Angelo Russell, si Austin Reaves, si Anthony Davis, Rui Hachimura, at si LeBron James. Para sa akin mga maka full court, nasubukan naman ito ng ilang beses na. May mga times na laging natatalo pero kontra sa kupunan ng Timberwolves ay umandar po ang pinapalabas at gusto mong mangyari na sistema ng si Coach J J Redick. Kahit walang big man nga po sa first five lineup, nakapaglaro naman bago matapos yung first quarter, eto nga po si Jaxson Hayes, and so far, lumakas ang depensa. Nagamit din ang kanilang big man at center na si Jaxson Hayes pagdating po ng second half, which is intense and crucial game na dun palang gagana ang panibagong sistema. Eto nga pong si J J Redick. Nakita rin natin mga maka full court under four minutes po ng two and quarter ay naglaro po ng sabay etong si LeBron James at ang kanyang anak na si Bronny James. In so far, itong si Bronny James mga maka full court, okay naman ang pinapakita. Napaka-agresibo naman niya. Naka-rebound naman siya mga maka full court pero hindi po siya nakagawa ng magagandang puntos o may mga highlights siya nakagawa pero madalas nagkakaroon po ng turnover kapag ka napupunta sa kanya ang bola. Ang sinasabi natin dito, hindi sanay ito si Bronny James na kasabaya maglaro ang mga veteranong player po ng Lakers. Pero pag mga rookie ang kanyang kasama sa game or sa loob or ka-teammate sa Lakers ay talagang ibang klaseng maglaro itong si Bronny. So dapat ganun ang sanayin ni Bronny James, yung mga veteranong player po ng Lakers. So pagdating ng second half mga maka full court, dito mutik pa nga ma-injured ito nga po si LeBron James, talagang nakipagbalyahan. Alam nyo naman si LeBron, kalabaw yan maglaro at talagang nakikibalyahan. Hindi yan uurong po mga maka full court. Hindi umubar yun kay LeBron. So intense and crucial na ito naging second quarter ng game or naging second half ng game, dito mas lumakas pa ang depensa ng Lakers. At yung first five, papalit-palit lamang. Ang nangyari lamang pagpapasok po itong si Jaxson Hayes, lalabas naman itong si Anthony Davis. Ang nangyari, dagdag depensa pag pumasok si Jaxson Hayes. Ang tanong ng karamihan, may iba pa naman big man ng Lakers pero bakit hindi po ginagamit? Madalas daw mga rookie ang pinapalaro. Well, para sa akin mga maka full court dahil nga po, Nasa preseason game pa lang ang Lakers, hindi pa siniseryoso or hindi pa ginagamit yung kanilang mga pangmalakasang sentro o mga big man. Pero dapat din o gamitin, mabigyan ng oras para masubukan para sa regular season, malaman natin kung magiging epektibo ba sila. Para bigyan ng maayos na chemistry at momentum, yung mga bagong player tulad na lamang po ni Kyle Kelly. Eto naman si Christian Koloko, alam natin, okay na siya pero so far hindi pa yung pwede makakapaglaro agad-agad. Gagawan pa siya ng adjustment ng Lakers bago pa siya mapasama sa lineup.